May ingon sa to vlog dia.
<laughs> Ay, ya Daniel Padilla.
Unsa ingon na to sa vlog?
Oh, ba, lokalike.
Sa ingon mo sa vlog.
Ah, vlog deh.
Ah, shout out dia kay Clyde Abrinica.
Allah.
Nara siya.
Daniel Padilla.
Oh, Daniel Padilla. Ah, taga San Luis.
Clyde Abrinica.
Oh.
Duha ra ko kay bata oh.
Daniel Daniel Padilla ng San Luis. Shout out.
Imo.
Kita na, makita pa kita na, makita kan.
Ah, gitawag si Jeffrey.
Eh. Tawag ko ni
Miss Jeffrey.
eh. Shout out Juan Daniel Padilla ng San Luis.
Sa may nasa Camiguin.
Ha?
Sa may nasa Camiguin. Tayo mga Amerikana.
No.
Kamu tulo ni kamu do di di ko.
Di.
Sa mo dua.
Di.
Nam gay mo tura.
Na.
Ah, si Elias.
Oh, nay lang Jeff.
Elias.
Atay mga tanah ka ako nga wala wala ikaw ginagasolina.
Shout out ko sa vlog de. Sa shout out de ko sa vlog ni Jaser.
Oh.
That's siya brinig.
Jaser Ider.
Unsa ta palitan paket? May paket?
Pasay mo.
Ano palitan ba paket?
Ko ko sa ko sa inyo na.
Miss Jeffrey.
Para sa lahat ng mga tropa, kapatid at kaibigan, mga nakasama sa tambayan at inuman, asaran at kulitan. Para sa inyo to lahat. Let's go! Mga tropa kong kasama nung ako ay lumaki, kasangga ko sa lahat at tagmistula na tangke. Hindi pa aapi pagkat solidong samahan. Mga tropa kong tawagin, kapatid ang turingan. Salamat sa lahat at sinamahan niyo ako. Masama man o mabuti ay nandyan pa rin kayo. Di niyo ko pinabayaan, nandyan kayo tumalalay. Kayo ang naghatid nung nalasing sa unang tagay. Nung paubo-ubo pa ako sa unang hipak, kayo ang unang tumawa nung ang puso nabiyak. Kayo ang naging sandigan, nagpatibay ng loob na matutong tumayo kung saan napaluhod. Salamat sa lahat, di ko kayo malilimutan. Kahit nagwatak-watak man, nandyan pa rin sa isipan ang mga alaalang sabay nating binuo. Sana ay muling magkita pa at tayo'y mabuo. Yo, musta na kayo? Ano ang balita? Matagal na rin tayong di nagkita. Miss ko na ang tropa na dating kasama, mga barkada, ngayon nasaan na? Tahimik na ang dati na maingay na kalsada, nagsilakihan na kasi ang dating mga bata. Nasa na ang tropa, ngayon nawala na. Nagwatak-watak at May kanya-kanyang pamilya. Pero iba na ngayon at di na tayo mga bata. Kailangan magtrabaho na para tayo kumita. May responsibilidad na kailangan ng unahin at may mga pamilya na kailangan pakainin. Pero okay lang yon, basta ang mahalaga, masaya pa rin kayo kahit landas magkaiba. Iba-iba man daanan na ating pinasukan, kayo pa rin ang kaibigan na di ko malilimutan. Musta na kayo? Ano ang balita? Matagal na rin tayong di nagkita. Miss ko na ang tropa na dating kasama, mga barkada ngayon nasaan na? Tahimik na ang dati na maingay na kalsada, nagsilakihan na kasi ang dating mga bata. Nasa na ang tropa, ngayon nawala na, nagwatak-watak at may kanya-kanyang pamilya. Musta na kayo, ano ang balita? Matagal na rin tayong di nagkita. Miss ko na ang tropa na dating kasama, mga barkada ngayon nasaan na? Tahimik na ang dati na maingay na kalsada, nagsilakihan na kasi ang dating mga bata. Nasa na ang tropa, ngayon nawala na, nagwatak.